Ang galing-galing naman yan. Yan, tama yan. Iligpit mo yung mga gamit mo. Para hindi magulo sa bag. Diba? Ganyan dapat. Kailangan matuto ang batang magligpit ng mga gamit niya. Hindi yung puro na lang mama, diba? Kasi paano ka matututo niyan kung hindi mo aayusin ang mga gamit mo? Oo, very good. Yan, ganyan. Ilagay mo sa ano, dyan sa plastic envelope. Dyan mo ilagay.
Tinutupi ko lang.
Kaya nga dyan mo ilagay, oh. Plastic envelope yan, dyan. Para hindi magulo, hindi magusot. Para hindi kalat sa loob ng bag mo. <clears throat> Yung mga ano na ilagay mo sa plastic envelope. Yan, ganyan. Di ba, eh, meron pang isa na hindi mo pa natapos. Asa na yun? Ayan, tapusin mo yan. Itabi mo muna yan. Huwag mo na isama dyan. Tapos na yan? Eh, ito pa, oh. Yan. Tupiin mo na lang. Ayusin mo pagtupi.
Bakit? Bakit ko tutupiin?
Para magkasya dyan sa plastic envelope. Hindi gusot. Tapos ilagay mo sa bag. Ganyan, para matuto. Hindi yung puro na lang mama. Diba? Malinis tingnan pag ganyan. Tapos pag ilagay sa loob ng bag, malinis. Huwag mo nang tanggalin.
Ano to?
Diyan yan sa yung parang buhok na ginawa mo. Mm.
Bae?
Mm-mm. Alis na. Ayusin mo na. Maraming salamat po. May face mask pa. Yung lapis mo, nandun pa sa bag.
Andito na.
Ah, nandyan na. Asan yung lagayan nun?
Nang
<clears throat> Ng mga lapis. Ng Crayola. Ng eraser. Asan na yung pangtasa mo? Hindi mo na nakita. Ito, oh. Oh.
Kasi nanghihiram ka ng pangtasa, meron naman kasi. Huwag kasi kalimutan yung pangtasa, tapos lapis. Yung pang ano mawala. Yung glue. Oh, andito yung glue. Ay, oh, ayan oh.
Ano pa itong laman?
Meron pang laman yan. Nakalimutan mo lagi kasi. Sabi ko bago papasok, maaga pa lang ayusin na yung mga gamit. Para pagdating sa school, kung gagamitin, hindi ka manghihiram. Kasi pag wala kang gamit, wala na, hindi ka nagagawa. Nahihiya ka na manghiram mo, di ba?
Dati ba hindi ako nahihiya? Ha?
Bilis na. Tapos na po siyang magligpit ng kanyang gamit. Ayan. Ayan, very good. Galing. O, bye-bye na. Bye-bye. Oy. Bibang. Bye-bye. O, diba? Tapos ayusin mo na yung ano mo, yung bag na yun, doon mo sa gilid ilagay. Ilagay mo na yun doon muna.